Imposible kasi.
Igat. Maraming malalaki mga igat yan.
So bali ang laman nito bangos tilapia.
Bangus tilapia po, sir.
In and out yan, tubig. In and out yung tubig.
Yan lang, tabang yan, galing ulan yan.
Ha?
Galing po sa taas doon.
Ah, reserve.
Meron po kami, gagaling sa bundok ang tubig niyan.
Reservoir.
Oo.
Tapos pabag.
Ah, malinis. So hindi stagnant pala yung tubig.
Hindi, nilabasan po ng mga
May exit.
May in siya saka out.
Oo. Pag doon may nagpuno kami doon, pupunta naman dito.
Paano pag ano, hindi makakawala yung mga isda?
Oo.
Hindi naman.
May net sa loob, may drain sa loob.
Pag
May screen doon?
may, wala. Pag sumama, sumama. Eh, wala na.
Ah,
Ah, ganun lang yon.
Kaya na din sa labas nito, may sa tulay niyan, may mga tilapia din.
yung pinakadulo niya na marami.
May mga tilapia din ho dyan eh.
Oh, ayos ah.
Swerte yung naglagay ng net doon.
Mga ano dyan, mga nandiyan sa ilat na malaki dyan, mga alimango, mga
Pag nagbawas ka pala, swerte yung may net doon sa baba.
Hmm. Pinakadulo.
Oo.
Ito yung palabas na ho ng ano ito, dagat.
Dagat?
Mag-aabang ka lang dyan.
Ah.
Kaya sa labas po ng may tulay nito, may ilat na malaki dyan, marami yung ano dyan, tilapia, na may tubig po.
Oh, ayos no.
Magdugsong na po kasi yung tubig, magdugsong yung tubig alat doon sa ano.
Libre pala. Pwede ka pala nga to. Pwede ka palang manguha.
So, empleyado ka rito, no?
Libre pala.
Pag Biyernes, inuman kayo. <laughs> Pulutan.
Ah.
Bait, bait naman eh, ano?
<laughs> Yes.
Ang lambat papunta doon, no?
Ay, ito kasi, itong mga ito, hindi naman pinapakain ng, hindi ko
Bait naman ng SMDC.
SM ba ito?
Oo. SM nga.
pinapakain sa kay, sabi ko, Industry.
SM Mary.
Organic.
Industry, SM.
Ah, hindi, ibig sabihin dito pinapakain yung mga isda, hindi nyo pinapakain.
Hindi naman na ito, lumot lang kinakain yan.
Lumot.
Yun doon, sa kabila doon, sa kabilang tulay doon, yun ang pinapakain ko kasi may koi doon.
Ah, may goy.
Yun ang pinapakain ko.
So organic pala.
Doon matataba yung mga tilapia.
Lumot lang.
Pero organic to, tilapia rito.
Oo, organic.
Mas hindi mabaho kasi pag organic eh. Pagka may feeds, mabaho ang tiyan.
Ano siya, yung pag nag, ano, yung taba niya, ang bango.
Mabaho kasi ang tiyan pagka may feeds.
Ay, ang bangus po dati dyan, nung nanggano kami dyan ay isang piraso nasa 7-8 kilo.
Wow.
Laki ah.
Makapal, <laughs> makapal na yun.
Okay, taba.
Kapal ng laman nun.
Pag ginati mo yun,
Yung taba.
pagpato-pato, maganon ka.
Oh, grabe.
Oh, sarap.
Oh, kalaki yung bangus dyan, yung bangus dyan.
Malalaki ng tambok niyan dito.
Malalaki yung bangus dyan.
Umiilalim na lang yan eh.
Eh, kung minsan kasi, di nakukuha yung bangus, tumatalo lang sa ano, kasi ang ginagamit lang namin kasi dyan, wala kami lambat na strip line.
Hmm.
Nakalubog eh. Pag nakita ng bangus, ito, tumatalo lang ang bangus eh. Minsan lang ka lang makakuha.
Kaya salamat ha.
Sige po.
Salamat, salamat.
Thank you.
Naka-vlog ka. Hanip po. Namutiktik sa itim ang laman, oh. Bangus tilapia. Grabe, kitang-kita mo, oh.
Pag nakatira ka sa ganyan paligid, no, babangon ka na lang.
Oh. Kitang-kita, oh. Grabe, ang daming laman ng isda. Ayun guys, kitang-kita nyo, nangingitim, oh. Sa dami, oh. Bangus tilapia.
Ay, pang short video nga pala.
Kitang-kita, oh.
Sayang din. Humihingi pala sa super mami.
Dami. Nangingitim sa dami, oh.
At libre pa ang kukuha pala dito, pwede kang mag-uwi pag nakahuli ka. Ayan guys, ang bait-bait talaga ng may-ari ng lupain na to. Libre pala dito ang ulam. Grabe ang dami ano.
Ano pala yan, iba? Wild. Galing pala yan sa taas.
Ah, kaya pala dumami galing dun sa taas.
Tsaka ano yan, walang feed.
Sa hydro, galing sa hydro.
Walang feed.
Oo.
Kuha.